Ang Alligator Lake ay pinangalanan ng kolonyalismo ng Espanyol sa katawagang Laguna de los Caimanes, Lake of Alligators. Dahil sa, sa panahon ng kolonyalismong Espanyol, ito ay isang habitat o tirahan ng mga species ng mga buwaya at alligator sa paglipas ng panahon. Sa taon na ito ay wala nang natira pang kahit isang species ng buwaya sa dahilan, sa dahilan na siguro na naging urbanisado na ang lugar o kaya naman inilipat na ang mga natitirang mga species ng buwaya dito. Ang Alligator Lake ay kilala din sa katawagang The Hidden Lake of Los Baños, Laguna. At ayon din sa pag-aaral, isa itong crater lake na nahulma ng volcanic explosion at ayon din sa mga napagtanungan natin ay hati ang temperatura ng tubig. Ang ibabaw ay malamig habang ang ilalim ay mainit. Nakapagtataka din kung ikaw ay mapapadpad sa Barangay Tadlac, Los Baños, Laguna ay katabi lamang ito ng Laguna de Bay na napapalibutan ng puno at lupa. Kaya naman isa na naman mahalaga ang ating natuklasan na may parte din sa ating kasaysayan. Ang Alligator Lake ay isa sa ngayong tourist spot, paliguan ng mga taong mahilig sa nature adventure at swimming dahil sa ambiance ng lugar na talaga naman mamangha ka. Nakita nyo mga idol katuklas, oh. Nandito tayo sa part ng Los Baños, Laguna. Dito sa may part ng sa baba ng Mount Makiling na part ito ng Laguna de Bay. Pero ito isang mal-, bilog lang siya na parang lawa. Pero walang tagusan daw to sa ano, Laguna de Bay, sabi ng mga nakatira dito. At ang tubig dito mga idol katuklas is ang ibabaw niya is malamig, pero pagdating sa ilalim ay mainit. So parang sa tingin ko ito yung pinakabunganga or baka dito dumadaan yung ano, yung ilalim nito is lava ng Mount Makiling. Kasi kung makikita nyo mga idol katuklas, yung mga isda na nandito, kulay pula. Parang luto na sila. Wala kang makitang isda na ano, na hindi kulay pula. You know?
At dun sa mga part na yun, mga idol katuklas, may mga resort din. At sabi nung nakausap natin, bilog lang daw to. Hindi daw to karugtong ng ano, Laguna de Bay. Bilog lang daw tong ano ito. Itong parang ilog na ito. At malalim daw ang part nito sa gitna kasi parang style na ano daw to eh, kawa. Parang kawa daw yung forma ng ano nito. Pailalim. At sabi, kwento niya lang, ewan ko kung totoo. Wala pa daw mga ano, kahit daw yung mga Amerikano nga, mga diver, hindi pa nasisid ang pinakailalim nito. Yun ang kwento nung nakausap natin. So hindi natin alam kung totoo. Yung mga idol katuklas, oh. Tabi apo, di po makaigo. Ganda. Pero yung tubig niya daw, yung ibabaw daw niyan, sabi, malamig. Pero yung ilalim, mainit. So kakaiba, di ba? Pagdating sa ilalim, malam-, mainit yung tubig. So subukan natin hawakan ang tubig kung malamig nga talaga. Kung ano. Ay hindi. Parang maligamgam siya mga idol katuklas. Yung tubig niya parang maligamgam. Hindi ka gasya, hindi ka gaano mainit, hindi na masyado malamig. Ito yung mga idol katuklas, lawak ko. Pabilog daw siya eh. Tatawag itong crocodile. Na tawag daw nitong ano, Crocodile Lake na sabi ng kausap natin. Crocodile Lake. Diba? Madami pa tayong mga hindi alam na mga mahihiwaga dito sa mundo na ating ginagalawan. Ang kakaiba dito mga idol katuklas, yung mga isda, kulay pula na sila. Parang luto na. Oh, ayun oh. Makita niyo yung isda. Nasaan na yun? Parang luto na yung isda. Ayun oh. Kita niyo ba yun? Yun. Yun. Kulay pula na.